Tatandaan mo pa ba tayong dalawa ay unang nagkita?
Ano, saglit lang.
Panahon ng
Sasend ko sa GC.
pag-usap
Sino ba <laughs>
sa piling ng mga bulaklak at halaman, doon tayo nagsimula mangarap at tumula.
Sa amin, hindi pinayagan. Ay,
Chato, mag-request kang kanta. May cleavage pa ngayon si Mami Miyako. May cleavage pa.
Tatandaan mo pa ba
Taba kasi, di pa yan.
ukit kong puso sa punong mangga at ang inalay itong gumamela? Magkahawak kamay sa dalampasigan,
Pwede ba mag-ano ng truck? Hindi.
Baka ba si Chan?
malayang tulad ng mga ibon, ang gunita ng ating kahapon.
Uy, lumapit yan. Hindi magseselo si Chat yan. Ngiti-ngiti. Nabangga na ba?
Lumilipas ang panahon, kabiyak ng ating gunita, ang mga puno't halaman. Bakit kailangan
Ngayon ko naalala yung lock.
Nang?
Yung lock.
lumisan?
Na ginagawa ko.
Nag-lock ba kayo? Nag-lock kayo ni Mare?
Kami dalawa.
Napanahon ang pagkakataon, maibabalik ba ang pagkakataon?
Dali! Sakay ka na, baka maglaki.
Kung ikaw ay nagbalik,
Hinahayaan ko siya kasi minsan may mga
Sige.
kasi
Ay, ini-invite namin kayo sa... Saan ba natin sila ini-invite?
like nyo po, i-like nyo.
I like nyo yung mga page nito mga to, mga tropa natin, K-pop.
Ay, i-like Oh, i-like nyo po yung page niya.
Yan. Ayan, ayan, ayan.
Comment ni Chato, maganda mga comment.
Yung Chato, Chato.
Comment.
May aral po kayong mapupulot.
Gusto niya masira ang ulo niyo.
Si Chato mabait pala talaga sa person.
Oo, oh, mabait talaga sa personal.
Wala sa ayos talaga yan.
Oh, wala na ayos. Buisit, buisit. <laughs>
Gusto nyo makasundo si Chato, i-meet nyo.
Yan, yan. Napakatahimik yan, napakatahimik.
Meet and greet po.
Meet and greet. Next time, meron kami pinaplano sa ano, sa 2026.
Plano lang.
Pupunta tayong Bicol, sasakay tayo ron. Sasakay tayo sa tren.
Inaantay namin yung train papuntang Bicol para daw isang sakay na.
Sasakay na lang tayo lahat, ha. Okay, okay, okay.
Kaya ano yung papunta pa Manila, di ba ba tapos yun?
Malapit na, malapit na.
Punta ka lang ng Banliw Transit.
Ba ang kahapon?